Alam niyo ba na si Mike Enriquez ay pumanaw na? Yes, at sa edad na seventy-one years old na mahinga na siya. Confirmed na siya. Nung unang kumakalat ito kanina sa Facebook, hindi pa ako naniniwala. Pero ngayon, pinost na ng G M A News at A B S C B N na totoo nga talaga na wala na siya. Pumanaw si Mike Enriquez dahil meron siyang iba't ibang sakit. Meron daw siyang kidney problem and heart problem na dapat ay ooperahan siya this September. Nakaschedule na ooperahan talaga siya kaya ngayon ay pinagpapahinga muna siya. Sinabi na magpalakas muna siya para handa yung katawan niya sa operasyon niya sa September. Kaya lang nakakalungkot dahil hindi na siya umabot. Ngayon, wala na tayong maririnig na excuse me po at nabawasan na naman ng isang legend. Hmm, sad.
Yeah, you better know where you're going.